Nung isang uh, resource person, di ba sabi niya, it skipped my mind. Pala, nakipag-meeting po siya <laughs> sa mga ah, ah, lid- liderato ng Kamara de Representante.
Kailangan niyang magbabanggit ng mga personal attacks, e kakalkalin po itong mga atraso niya sa bayan.
So, kung may ibabatikos na maayos sana, edi pakinggan din natin. Pero yung basta-basta lang may mga allegations na para lang siraan ang pagkatao ng, ng isang kasamahan natin na buong buhay niya eh, eh binigay niya sa taong bayan, sa
Nirespeto natin yung kanyang punto. Kaya po, sabihin man yung mabagal, pero maganda ang kinalabasan dahil nga pinag-usapan ng husto ang mga batas dito, lalong-lalo na sa pag-aminda ng ating konstitusyon. Kaya, Mister President, I just would like to assure our, uh, our uh, majority leader, wherever you go, I am with you, and I will support you, and I will